Mula naman sa pagpapahinto ng military at intelligence aid sa Ukraine ng Estados Unidos, plano naman ngayon ni US President Donald Trump na ipa-deport ang mga Ukrainian migrant na naapektuhan ng gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Gayon din ang iba pang displaced migrants na naapektuhan rin ng mga kaguluhan sa kanilang mga lugar. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Plano ng administrasyon ni United States President Donald Trump na i-revoke ang temporary legal status at ipadeport ang nasa mahigit 240,000 Ukrainians na nag-migrate sa Amerika na naapektuhan ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ito ay batay sa executive order na pinirmahan ni Trump nang maupo siya sa pwesto na nag-aatas na wakasan ang lahat ng categorical parole programs dahilan para mas mapabilis ang proseso ng deportasyon ng mga migrante mula sa Amerika. Maliban sa Ukrainians na ipapadeport, kabilang din dito ang mahigit 530,000 Cubans, Haitians, Nicaraguans at Venezuelans. Gayun din ang nasa 70,000 Afghans na tumakas mula sa Afghanistan nang sakupin ng militanteng grupo na Taliban ang nasabing bansa. Samantala, aksidente namang naihulog ng dalawang South Korean fighter jets ang tig-4 na 500 pounds ng MK-82 bombs sa isang civilian district sa Pocheon, South Korea. Ito ay sa kalagitnaan ng sinasagawang joint military exercise drills ng SoKor at Amerika at sumabog na nagdulot ng mga pinsala sa mga kabahayan. Habang umabot naman sa 15 kataong sugatan at dalawa naman rito ang nasa malubhang kalagayan. Ayon sa South Korean Air Force, ang aksidente ay dulot ng maling pagpasok ng mga piloto sa coordinate ng kanilang naturang exercise drill. Habang tumanggi namang pangalanan ng mga piloto at ipinagpaliban muna ang drill habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa iba pang balita, nagpaabot na ba ng pasasalamat ang 88-year-old pontiff na si Pope Francis sa mga tagasunod nito na nag-alay ng kanilang oras para magdasal para sa kanyang mabilis na paggaling.
Agradezco de todo corazón las oraciones que hacen por mi salud desde la plaza. Los acompaño desde acá. Que Dios los bendiga y que la Virgen cuide. Gracias.
Ayon sa Vatican, nananatiling stable pa rin ang kalagayan ng Santo Papa at hindi umano ito nakaramdam ng episode ng respiratory insufficiency sa nakalipas na araw. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.